Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Matagumpay at naging makulay ang selebrasyon ng Kadayawan Festival twenty twenty-five. Sinimulan ito sa isang misa pasasalamat na dinaluhan mismo ng dating alkalde ng Davao City at ngayon pangalawang pangulo na si Inday Sara Duterte. Ang detalye alamin natin sa ulat na ito. Nakiisa si Vice President Inday Sara Duterte sa isinagawang misa pasasalamat. Hudyat ito sa pagsisimula ng makahulugang selebrasyon ng taunang Kadayawan Festival sa lungsod ng Davao. Ang misa ay ginanap sa San Pedro Cathedral o ang pinakamatandang simbahang Katoliko sa lungsod na naging saksi sa kasaysayan, katatagan at progreso ng Davao City. Pinangunahan naman ni Most Reverend Romulo Valles ang Thanksgiving Mass. Ayon kay Inday Sara, dapat hindi natin kalimutan ang pagbibigay pasasalamat sa Panginoon sa lahat ng mga biyaya na ating tinatamasa.
Unang-una gyud ang pagpasalamat nato sa Ginoo, no, mao na ang ato ang uh, gibuhat karon, ato ang misa pasasalamat uh, para sa tanan grasya nga nadawat nato uh, sa ato uh, gikan sa ato ang makagagahom. Og uh, dili nato tan-awon nga uh, nagkalisod-lisod ta, kundi tan-aw nato ni nga isa sa uh, kaparte sa ato ang pagbiyahe dinhi sa kalibutan og uh, dapat makakat-on ta og uh, mga life lessons uh, sa kalisod nga giagihan nato, no, both personal and uh, as a city and as Dabawenyo.
Inengganyo naman ni Inday Sara ang lahat na tuklasin ang makulay na kasaysayan ng lungsod, maging ang tradisyon at mayaman na kultura ng mga Dabawenyo.
Ang unang-una gyud dinha uh, is ang ato ang Philippine Eagle. Ang uh, we are home to uh, the Philippine Eagle, no, Davao City. So dapat gyud uh, na maila-ila nila ang ato ang uh, mga Philippine Eagles. Uh, we have a conservatory uh, naa dinha sa Malagos and uh, kinahanglan mabisita na nila. And of course, kinahanglan sila mo bisita sa ato ang mga prutasan, uh, sa ato ang mga palengke, uh, daghan kaayo og uh, mga prutas uh, sa ato ang uh, durian sa Magsaysay Park, uh, kinahanglan na nila uh, bisitahon.
And then sunod is ang atoang culture, ang atoang uh, multicultural um, environment at dinhi sa ato uh, sa syudad sa Davao. Uh, makita nita, nila ang atoang mga nagkalain-laing mga indigenous peoples, tribes, uh, naa sila showcase uh, dinha sa Magsaysay Park and uh, naa sila nightly uh, cultural show. Uh, so kinahanglan pud na bisitahon sa atoang mga turista ug mga bisita.
Ang Kadayawan o King of All Festival ay formal na nagsimula noong ikapito ng Agosto. Kabilang sa mga naging highlight sa selebrasyon ang Pamulak sa Kadayawan o Floral Float Parade at Indak-Indak sa Kadayawan o Street Dancing. Inday Sara Duterte dinaluhan ang inilunsad na Kadayawan Lunch kasama ang iba pang leaders mula sa Mindanao. Kahalagahan ng pagpapasalamat sa mga biyayang natanggap, naging laman ng mensahe ng pangalawang Pangulo. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.